Pero para sa akin, goods at okay siya. Yun, what's up mga tol? So nandito tayo ngayon sa paresan ni Diwata. So nakikita natin sa likod, sobrang dami ng tao. So yun mga tol, pipili na tayo, titikman din natin yung pares ni Diwata. Let's go! Kahit mainit, sobrang daming tao. Soft drinks. So eto yung free soft drinks nila dito. Yeah, seven na, pwede na yan. Yun! Anis. So dito yung libreng sabaw. Anli sabaw. Oh. Siyempre, hindi kumpleto ang pares ni Diwata kung walang only rice. So tara, let's go!
So dito nga ay sobrang dami kong nakasabay na tao, mainit man pero okay lang sa kanila. Karamihan nga dito ay mga riders tulad ng Food Panda, Joyride at yung iba ay mga travel lang din na gusto matikman yung pares ni Diwata dito. Kasi nga sa halagang one hundred pesos, eh sulit ka na at siguradong mabubusog ka dahil libre ang soft drinks, only sabaw at only rice na rin yung makakain mo dito. Dahil sa itsura pa lang ng lechong kawali, siguradong matatanggal yung pagod mo pag nandito ka na at naka-order ka na. At masasabi mo na sulit talaga yung pila na kahit mainit, eh mabubusog ka na. Hinihintay nyo, tara tikman nyo na ang pares ni Diwata.
Alam mo kasi sa kagaya ko sa nature kasi ng mga business namin, 'di ba? Sabi ko nga wala pa tayong medyo legal na pwesto, pero naghahanap na tayo sa ngayon kasama talaga yung clearing, kaya lang maging ready tayo sa lahat po ng nagtitinda na kagaya ko. Normal naman yan sa atin na may clearing talaga, pero yun nga, 'di ba? Pagka ano, habang wala pang pwesto, pansamantala magtinda ulit muna tayo. Tuloy pa rin Diwata Pares Overload. Siyempre, gusto ko silang pasalamatan lahat sa pagtangkilik po sa akin, lalo na sa Diwata po Pares Overload. Maraming salamat dahil marami ang nagmamahal po sa business ko, lalo na sa Diwata Pares Overload. Kaya siyempre, gusto ko silang pasalamatan lahat.
Load.
Ayun, yung pagkakaiba namin talaga, yung pangalan Diwata, 'di ba napakaganda ng pangalan ko at siyempre napakaganda ko rin, kaya kakaiba ako sa kanila. Char lang. <laughs>
Sino po ba dinadayo dito? Si Diwata po ba o yung pares?
Actually talaga feeling ko ako talaga yung pinupuntahan. Second choice na lang yung tinda ko. Charing lang.
Sa galit sa mukha.
<laughs> Ayan, sa lahat po ng gustong tikman ako, puntahan nyo lang po ako dito sa Pasay City, dito pa rin sa same location, Diwata Pares Overload. Dito nyo lang po ako matatagpuan at matitikman. Kaya na panginhintay nyo, tara, tikman nyo na ako.
So shoutout nga pala dito sa mga nakasabay nating riders na patuloy pa rin na tumatangkilik sa pares ni Diwata.
Kuya, bakit napili mong dito kumain kay Diwata Pares Overload?
Ah, napadaan lang bossing eh.
Dito naabutan ng gutom.
Yun.
Siyempre isang daan, soft drinks na kasama. Unli, sa, unli rice, unli sabaw. Ah, deliver rider ako dito, around Maynila. Totoo lang, pangalawang beses na kain ko na dito eh.
Ah, pangalawang beses na.
Pangilang rice mo na ngayon? Pangatlo na to eh. Gutom na gutom talaga.
Yun, pangat pangatlong rice mga tol.
Kaka-boundary natin. Hmm, pangatlong rice.
Yun.
Tapos nito solve na, pahinga na.
Yun.
Banat na ulit.
Meron pangalan nila?
Ah, sa Facebook, John Carl Figueras.
Ayun.
Isang subo nga dyan ng paano masarap.
Isang pang malupitan nga dyan, sir.
Paano yung masarap? Okay, sabay natin. Mm. Solid, solid.
Solid. So yun, what's up mga tol? So eto na, nakuha na natin yung pares overload ni Diwata. So tikiman na. Lagyan natin ng pampalasa. Chicharong bulaklak. So sa mga gustong tikman yung pares ni Diwata dito, so ano pang hinihintay nyo? Pasyalan nyo na rin siya dito para, para matikman nyo yung pares overload niya rito. Let's go. So masasabi ko lang dito sa pares ni Diwata, eh, hindi siya maalat at saktuhan lang yung lasa niya. Kung mahilig ka sa ano, kung hindi ka mahilig sa masyadong salty na pagkain, so pwede sa'yo itong pares ni Diwata. Tapos kung gusto mo naman na medyo mas maalat pa, eh timplahan mo na lang. Pero para sa akin, goods at okay siya.